PNP ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok. Kausap namin yung aming ICC lawyer and sinabi niya this has never happened before. At sinabi niya na it's craziness.
Inaasahan po na magsasalita ngayon si PBBM sa publiko. Anong inaasahan nyo? Ano mga paliwanag ba or appreciation pa rin?
Do you have a message for him?
O ano bang inaasahan nyo doon?
Ano pa bang pag, diba? Nagbigay nga siya ng statement ng 20 pesos per kilo na bigas. So ano pa bang aasahan natin sa mga statements ng Pangulo? Nakikita naman natin kung ano yung ginagawa nila, na panggigipit nila. Hindi na tayo member ng ICC at noong final yung ICC complaint, out of time na sila. Ni-raise natin yan ilang beses, wala silang jurisdiction. Pero tayo lang sa buong mundo ang bayan o bansa na nagko-cooperate sa ICC. Para tayong doormat. The Philippines is like a doormat for other countries, not just the ICC, no. Kung sino man yung nagsumasamantala sa ating bayan. Kaya nakakalungkot. Nakakalungkot dahil saan ka ba nakahanap ng bayan na yung kanyang citizen mismo ibibigay niya sa dayuhan. Nakakahiya bilang isang Pilipino.
But were you able to talk to your dad? Kung ano po yung sitwasyon niya currently nung bago siya umakyat at currently na nakaakyat na siya dun sa plane?
Nagkausap kami kanina pero medyo choppy kasi yung signal dun sa loob kasi ginajam yung signal. Naintindihan ko lang naman sa kanya, sabi niya na ay, wala tayong magagawa. Parang the way I say it, sabi niya, that's life, que sera sera. But then I told him na some instructions on what to say and what to do. Pero sa totoo lang, dapat hindi talaga yan umalis ng bansa si former President Rodrigo Duterte.
Pag umalis po, susunod po ba kayo?
Yes, meron na pong arrangements kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon kung saan man siya dalhin. Pupunta kami, ako, at pupunta yung mga abogado and doon kami mag-uusap kung ano yung mga gagawin.
VP, tingin niyo ba tama yung naging proseso sa warrant of arrest?
Ay, hindi. Hindi talaga. Kasi nakalagay sa rules ng ICC, the The defendant should be taken to a court, a local court. Dapat dinala siya sa korte. At yung proseso natin dito sa loob, yun yung masusunod para sa pag-implement ng warrant. Ang in charge at siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at hindi pumasok. Kausap namin yung aming ICC lawyer and sinabi niya this has never happened before. At sinabi
So yun ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na nasa labas ngayon ng Villamor Airbase. Pakinggan natin ang ikalawang bahagi ng kanyang pahayag.
What were your instructions to your father?
About legal matters lang, no. So sinabihan ko siya na kung ano yung sasabihin at gagawin for his lawyer.
VP, ano pong plano niyo? Bakit po kayo nagpunta dito? Gusto niyo po ba sana makausap din si Father?
Yeah, and then sinabihan ko din siya na ano, oh, wag tumanggap ng pagkain tsaka tubig kahit kanino. I understand, nag-prepare sila ng go bag. Nag-usap kami kanina doon sa assistant, maghanda ng go bag. So,
VP, hindi kayo pinapasok. Ano pong plano niyo dito ngayon?
well, nag-aantay ako. Papasukin nila dahil gusto ko makausap personal. Mahirap kasi sa video call kasi choppy. Ginajam nila yung signal. Kailangan ko siya kausapin.
Ma'am, Duterte kami, ma'am, kahit ano mangyari. Hindi namin siya iiwanan.
VP Sara,
Ano pong
Kahit ano mangyari,
Maraming salamat.
VP, may update na ba si Attorney?
hindi namin siya iiwanan.
Maraming salamat.
VP Sara, sabi ni Attorney Raul Lambino, nag-grant na daw yung TRO. Any update po dito? May
Wala po akong update sa temporary restraining order ng Supreme Court. But as I said, lahat ng mga tao dyan sa loob ng base at dyan sa airport, kung Pilipino ka, hindi ka papayag na ginagawa ito.
Were you surprised? VP, tumanggi daw po si, were you surprised by this scenario, or is it something that you expected?
Oh, the moment that I was still in the cabinet when this was mentioned, and the moment that I talked to the Justice Secretary, and then I noticed that he had a very vague answers. We already started to prepare, but I have a different set of lawyers than President Duterte, so we have a A book about what to do and all the research materials about ICC. So that is what we did. And then we shared our drafted petition. We had two for me. We shared it with the team of PRRD.
VP, I know this may be a sensitive question, but have you reached out to the president itself regarding the matter?
No. No.
Why not?
Because the way that they are doing it right now, there's no talking to the president. Because it's very easy for him to say, do not turn him over to the ICC. You can detain him here, wherever in the Philippines, but do not send him wherever the ICC says.
You have a message to PBBM?
VP, if ever na VP, if ever na madala ngayon sa The Hague si dating nga Pangulong Marcos, kailan po ba yung
Ay, siya, padala mo doon.
Oh, sorry, sorry. Dating Pangulong Duterte.
At dating Pangulo na siya.
Yes.
Very soon. Ano?
Very soon, why?
Si
Yes, ma'am, very
Ano tanong mo?
PRRD, If ever na dalhin niya ngayon sa The Hague, kailan po kayo susunod doon?
soon. Ano pong message niyo kay PBBM?
Ah, okay. Well, nag-aantay. Nag-aantay. And then, immediately, pag pinilit nila kung ano yung gusto nila at hindi yung tama, susunod ako. Kasi kailangan ko kausapin yung mga abogado doon.
VP, anong message niyo kay PBBM?
Ma'am, very soon, why? Bakit why? Ay,
Ha?
Sa tingin niyo po ba nagiging personal na po ito?
Oo, very personal. Nakikita nyo naman. Nakafile sila ng impeachment ng ang basis nila is hearsay and gossip. So, it's very personal. At sabi nga ng lahat ng kumukwestiyon sa ginagawa ng administrasyon ngayon, this is a diversion from the failures to deliver good governance and decent public service to the Filipinos.
Message niyo po for PBBM. Message po kay PBBM.
Wala akong message sa kanya. I don't think there's talking to a person who will allow a citizen to be turned over to foreigners.
VP, can you confirm hindi ba kayo pinayagan pumasok or naghihintay kayo ng clearance?
Hindi kami pinayagan. Ilang beses na kami nag paalam, paulit-ulit. So, hindi kami pinayagan.
VP Sara, VP Sara, bilang simpleng mamamayan, ano yung pwede naming magawa para kay Tatay Digong?
Accountability. Transparency and accountability from the government. Tinatanong natin kung anong nangyari sa PhilHealth, diba? Tinatanong natin kung anong nangyari sa budget, diba? So, wag nilang ilihis yung usapan sa mga gawa-gawa nila na mga
Tama yun.
Akusasyon.
Ma'am, tama yun, ma'am.
What's your message to the critics of the former president saying that he had it coming?
Ano, kakasakit yung mga tao. Kuha nila yung pera ng pilit. Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
There is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to ICC. So, wala silang, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila? So, does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, diba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit mali.
Ma'am, tumanggi na po yung DFA. Sabi ng DFA, hindi sila nakikipag-usap sa ICC. At pero may info, ma'am, na ang nasa likod daw po nito is si former Senator Trillanes.
Well, siya yung nag-file, diba? Siya yung nag-file ng complaints and siya naman yung nagbibigay ng updates about sa ICC. Lagi naman tayo ina-update ni Trillanes sa mga nangyayari sa ICC. So, yes, of course, siya din ang nasa likod nito.
Ma'am, next move lang, sorry ha. Kasi crucial itong gabi ito, pag hindi mailabas yung TRO, ano next move niyo?
Hindi ko alam. Hawakan ko ba yung gulong ng airplane na yan?
Please stop mo.
How are you feeling, ma'am?
Yes, so yes. Sinasabi ko lang sa inyong lahat, kung Pilipino kayo, huwag kayo pumayag na ang isang Pilipino ibigay sa mga dayuhan, lalong-lalo na pag labas na sa batas yun. It's actually some sort of, I don't know, what do you call it? State kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari. And all because, and all because,
Kahit tumagain kami rito, ma'am. Para kay Duterte ito. Kahit tumagain kami rito, para kay Duterte ito. Para kay Duterte ito, para kay tumagain tayo.
and all because,
Wait lang po, wait lang ha. Patapusin si Vice President. Go Vice. <laughs> Go Vice.
nakalimutan.
Wait,
Kahit na bumagain kami rito.
Sa PRO, PRO, ma'am.
TRO pa rin.
Nakalimutan.
Sa state kidnapping. State kidnapping ka na lang.
Ah, yes. And all because mukhang matatalo sila sa midterm elections dahil Dahil ang lakas ng votes rate sa 9 candidates ng PDP Laban. At mag-ingat kayo ha. I warned you about the budget.
Pero ko, ma'am.
I'm warning all of you about election cheating.
Ma'am, ako, ma'am.
VP, who do you think should be held accountable dito sa mga nangyaring senaryo ngayong araw na to?
Sino? Ang entire administration. Yes.
Ma'am, pag di kayo tumakbong presidente, hindi na ako boboto ng presidente. Ma'am.
Yes. Kasi sobrang lakas ng block voting ngayon. Lumalakas at nagsusnowball yung block voting ng 9 candidates ng PDP Laban. At hindi lang yan. This is all about the 2028 elections. And I'm warning you, kung meron man 2028 elections. Nakita nyo na, di ba? Sinimulan nila sa People's Initiative. Hindi sila nagtagumpay. Kasi umalma yung mga tao. Imagine mo, bibilhin yung pagkatao mo para sa kagustuhan nila na hindi umalis sa pwesto. Tapos, sumunod ay impeachment para tanggalin yung kalaban, posibleng kalaban. Ngayon, dahil lumalakas yung PDP block voting of 9 candidates, natanggalin nila si President Duterte.
Basta po yung huling pag-uusap niyo po ni dating Pangulong Duterte?
Okay naman siya. Sinasabi niya kanina, sabi ko, nandito ako sa labas ng gate, hindi ako makapasok. Sabi ko, hindi kita personal na mabigyan ng instructions, pero minessage, tinext ko na, sabi ko, minessage ko sa kanila lahat na kung sino man yung nandun sa loob, ano yung kailangan mong gawin. And then he said na, huwag ka na magantay dyan, umuwi ka na. So, hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat tayo ng mga dayuhan. I mean, ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero, alam mo yun, dapat may pride tayo ba?
Dapat tayo kampi-kampi Pilipino.
Ma'am, how is he taking this?
Nagkausap kami kagabi. And he was okay naman. Sabi niya lagi, idaan lang sa legal. Idaan lang sa legal. Yun ang sabi niya. Kaya yung discussions din namin, legal lang.
VP, kumusta yung kalusugan niya?
Ma'am, sa tingin niyo, ma'am, babaliktad, ma'am.
Kumusta yung kalusugan niya? Anong napag-usapan niyo about?
Oh, yan ang hindi ko alam kasi kung ano yung kanyang mga gamot, ano yung kanyang mga health conditions. Ang pagkakaalam ko, meron talaga siyang mga health conditions, kaya siya may nurse na kasama lagi. And then meron siyang mga gamot at meron siyang mga gadget na kailangan na kasama niya lagi din.
Ma'am, matindi yung
Ang pagkakarinig ko kanina, mataas yung sobrang taas ng blood sugar niya. Kaya nag-insulin sila.
Ma'am, how true are the reports na nanghingi daw po ng asylum si former President Duterte sa China and but was denied by
Wala, wala. I was there in Hong Kong. Wala siyang kausap from the Chinese government. And in fact, sabi niya, kung maalala niyo, 4 p.m. yung flight niya sa Cathay Pacific, di ba? Sabi niya, agahan natin ng 7 a.m. Para makabalik na ako sa Pilipinas. That was willingly surrendering himself to the jurisdiction of Philippine authorities, not the ICC.
Ma'am, habang lumalapit yung eleksyon, ma'am, tumitindi yung personal na panggigipit. Sa tingin niyo, babaliktad po ang lahat?
Kaya nga sinasabi ko kanina, sir, eh, nandyan yung tao. I mean, tanggalin man nila si former President Duterte sa equation sa midterm elections, nandyan yung taong bayan at lumalakas yung block voting ng PDP 9 candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating. Matindi ito.
Ma'am, do you consider din po ba, ma'am? Since tapos na po yung alliance niyo with President Marcos, may we know kung meron bang discussion before during the campaign tungkol dito sa ganitong issue na to? Kung you asked President Marcos, meron bang promise na closure former president?
About the ICC?
Yes.
No. We did not discuss anything about the ICC.
Were there discussions before this?
No, with President Marcos, no. There were no discussions with President Marcos except that I wrote him a letter and then he Replied regarding the ICC and that there will be no cooperation with the ICC. I will release that letter.
How are you feeling, ma'am?
Ma'am, bukod kay ES Medialdea, sino ba kasama niyo sa plane?
How are you feeling?
Ako, hindi ko alam. Sorry. Alam ko lang yung mga hindi nakasama sa plane, yung nasa labas.
Kasama si Kitty. Oh, hindi nakasama.
Nandoon si Kitty sa labas. Yes.
And common law pa nasa labas.
Yes, si Honeylet na nandoon din sa labas.
So sino po yung tatlo, ma'am, nakasama?
Ma'am, how are you feeling, ma'am?
I'm okay. Ano lang ako, kulang sa tulog dahil nagbiyahe kami kanina. Pero kumain ako kanina, huwag kayo mag-alala. Hindi iinit ang ulo ko.
Pero as Vice President, ma'am, as Vice President, di ka pinapayagan makapasok. Parang kung nagagawa yung you're supposed to have power here.
Wala tayong magawa eh. Kung susunod sila sa yung Philippine National Police, kung susunod sila sa illegal na mga orders, wala tayong magagawa. Eh, yun yung desisyon ng Philippine National Police eh. Mag-implement sila ng illegal orders. That's what they did with Usec Zuleika Lopez. So it's not surprising that it is happening now.
Ma'am, may mga balita na kayo daw po, dinadawit po kayo dito po sa issue ng ICC. Sa tingin niyo, ma'am, baka kayo na po ang next na pipiliin after this.
Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Sinabihan ako ng nanay ko, sabi niya, mag-ingat ka dahil ikaw ang susunod.